Inilunsad ng Provincial Government ng Nueva Ecija ang programang pagbabakuna ng mga alagang hayop kaugnay ng selebrasyon ng Rabies Awareness ngayong buwan ng Marso. Ayon sa mga eksperto, ang rabies ay isang uri ng nakamamatay na sakit na dala ng virus na nanggagaling sa kagat ng mga hayop na may rabies. Ito ay naipapasa sa pamamagitan ng laway at kagat ng hayop. Kaya naman payo ni Dra. Jennilyn Averilla, mahalagang mabakunahan kontra rabies ang mga alagang hayop upang mabigyan sila ng proteksyon sa sakit na ito. Gayun din ang mga nag-aalaga sa kanila ay maging protektado. Bukod sa vaccination campaign, layunin din ng programang ito ang pagbibigay kaalaman sa publiko ukol sa rabies at kung ano ang dapat gawin sa kanilang mga alagang aso o pusa sa oras na makagat o malantad sila sa ibang hayop na may sakit.
Mahalaga mabigyan ng anti-rabies vaccine ang ating mga alagang aso at pusa para maging meron silang protection sa sakit na rabies. At nang sa ganon, kapag protektado sila, once na nakakagat sila or na-expose sila, hindi magkakaroon ng rabies, sakit na rabies ang kanilang makakagat. At least yung taong makakagat nila is protektado once na vaccinated yung mga alaga nila.
Panawagan ni Dra. Averilla, pabakunahan ang ating mga alaga lalo na't bukas at tuloy-tuloy ang vaccination sa Kapitolyo. At maaari ring humiling ng tulong ang mga pet owners sa barangay at munisipyo upang mapuntahan ng Provincial Veterinary Office at mabigyan ng sapat na bakuna. Maliban aniya sa pagbabakuna ay kinakailangan din bigyan ng maayos na tulugan, sapat na pagkain at ituring na pamilya ang mga alagang hayop upang ito'y maging malusog at makaiwas sa anumang sakit. Dagdag pa niya, makakatulong sa pagbawas ng rabies cases sa lalawigan ang pagkontrol sa populasyon ng mga aso. Kaya naman nagsasagawa rin ang kanilang opisina ng spay and neuter o pagkakapon kung saan maaaring dalhin ang mga aso't pusa sa kanilang tanggapan tuwing Lunes hanggang Biyernes at kanilang alagaan ng libre.
Ang ating pong tanggapan, ang Provincial Vet Office at ang mga kasamahan kong mga empleyado po ay nagpapasalamat din po sa ating governor, kay Governor Oyie at kay Vice Governor Anthony Umali sa kanilang patuloy na suporta sa ating tanggapan upang masugpo o ma-prevent po ang sakit na rabies sa ating mga alagang aso at pusa.
Para sa Balitang Unang Sigaw, Amber Salazar.